Okay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating Live Facts First episode ngayong gabi. Ngayon po ay August 4, 2025. Ha. Baka naninibago po kayo dahil medyo napaaga po yung ating episode ngayon dahil ito lang po kasi yung window kung saan nagtugma po yung schedule natin tsaka yung schedule po ng ating napaka-special na panauhin at medyo inaabala po natin <laughs> siya habang nandyan po siya sa Estados Unidos. Pero napaka-importante po kasi ng pag-uusapan natin. No? Hindi po natin ito pwedeng palampasin. Ako po, nung nagising ako, kanina umaga, nakita ko po ito sa aking feed. Eh talaga nanggigil po ako, bukod po sa naawa dito po sa trahedya na sinapit po ng isang pamilya. Diyan po sa, kung hindi po nagkakamali, no? Malabon Navotas po yung kanilang area. Malapit po sa puso ko yung area na yan dahil diyan po ako lumaki nung bata po ako, no? And of course, ang tinutukoy ko po ito yung kwento ni Dion Angelo de la Rosa. Nalaman po natin ito dahil sa viral post sa Facebook ni Cardinal Ambo David. Okay? Ang title po ng kanyang Facebook post was The Irony of Injustice. Konting kikwento ko lang po na mabilis-mabilis po, no? Para po dire-diretso na tayo sa ating discussion. Teka, nawala yung ating panauhin. No? Ito po yung kwento ng pamilya ni Angelo. So base po sa post ni Cardinal David, eh, bigla po nawala yung kanyang tatay. Kasagsagan po ng bagyo. Mga 2 weeks ago. And hanap sila ng hanap. Tapos nung finally nalocate nila, of course, lumulusong po sa baha kasi yung si Dion, 20 years old, at saka yung kanyang nanay, kakahanap dun sa kanyang tatay. Hindi lang malaman kung nasaan. Until they found out na naaresto pala ng pulis at nakulong dyan po sa Caloocan. So malalim yung baha, o mataas ang baha, pabalik-balik po yung mag-ina kakahanap po doon sa kanilang tatay. Finally, nahanap nila yung tatay, nandun sa Caloocan, nakapiit sa isang police station. Tapos, eh, wala silang pampiyansa. 30,000 pesos daw po yung piyansa. Ano ba yung dahilan kung bakit nakakulong? Naglaro ng Cara Cruz. Siguro familiar kayo rin sa Cara Cruz. Tapos yung kawawang bata, 20 years old, pabalik-balik, altar server sa isang simbahan po dyan sa Malabon. Eventually, hindi na siya nakakapunta ron sa kanyang tatay. Base po ito sa kwento ni Cardinal Ambo David, eh, dahil nilalagnat na po. Uminom ng paracetamol, akala wala lang.
Yung pala, leptospirosis. So namatay po yung bata, 20 years old. Siya po sana inaasahan ng kanyang pamilya para tutulong para makaahon sila sa kahirapan. Ayun po, nawala ang kanyang buhay. Tapos yung tatay, talaga of course devastated, inconsolable dahil puro sa nangyari sa kanyang anak. Again, ang punot dulo, inaresto yung tatay dahil sa Cara Cruz. Okay, pag-uusapan po natin itong injustice na ito, no? Kakausap po natin ang isa po eksperto pagdating sa criminal justice, sa criminology. Matagal na po siyang advocate ng pagreforma sa ating penal system. So I'd like to welcome again to our program si Dr. Raymund Narag. Isa po siyang professor of Criminology and Criminal Justice dyan po sa Southern Illinois University, Carbondale. Magandang gabi, Prof, and thank you for joining us again dito sa Facts First.
Hello Christian, magandang gabi at magandang umaga dito sa aking bahagi ng mundo. At ako'y natutuwa at naimbitahan muli ako dito sa iyong podcast ngayon. Thank you very much.
Okay. Pasensya na, medyo nilatag ko po yung ano, no, yung pag-uusapan natin. Pero nung nakita mo ba yung Prof kaninang umaga o kagabi, ano <laughs> ba tumakbo sa isip mo, no?
Okay, talagang nakakahimutok, sabi ko nga dun sa aking article na naisulat din. At talagang nababahala ako dito sa continuous na pag-aresto sa mga nagkakarakrus sa daan, mga nagtotong-it sa loob ng kanilang bahay dahil sa PD 1602, isang batas ng martial law na nagbabawal yung maglaro ng mga illegal gambling sa publiko. And ito ay kasalukuyang pinapatupad ng gobyerno, hindi lang ng gobyerno ngayon, kundi pati lahat ng mga nakaraang gobyerno at ang PNP, Philippine National Police, dahil sa ginagawa nila itong metric for their accomplishment, number of arrest. And kapag madami daw ang iyong naaresto, mas lalong gumagaling ang iyong performance. Kung kaya ang mga police officers natin, mababait ang mga police officers natin, hindi ko sila minamasama, pero kung may utos ng mga katulad na ganito at sinabi ng kanilang chief of police na damihan ninyo ang inyong number of arrest, ang pinakamadaling maaresto ay yung mga taong nagtotong-its, nagkakarakrus sa daan, at yun ang kanilang kinukulimbat, represent nila bilang success rate, at yun ngayon ang kanilang accomplishments. Kung kaya napakadami, hindi lang sa Malabon, hindi lang sa Navotas, punta ka sa Quezon City, punta ka sa Manila, ang mga kulungan natin ay punong-puno ng mga tang uri ng mga kaso na napakasimple, napakadali, and at the same time, napakamahal ng kanilang bail bond kung kaya't hindi sila makapagpiyansa. And it really disheartens me kasi ang mga ito ay nabubulok sa kulungan, hinahanap sila ng kanilang pamilya, hindi sila makapagbigay ng serbisyo sa kanilang pamilya, pinapakain ng gobyerno at nagiging pabigat palalo sa mga case dockets ng prosecutors and court actors natin. So it affects not only the criminal justice system but the entire families and societies, Christian.
Okay, unang-una, bakit ba hindi pa, ano, sa tingin mo, Prof, hindi pa i-repeal yung batas na yan, no? Marcos Senior era, yung batas na yan, no? Ano man logic behind that? Cara Cruz, no? Ito yung coins, di ba?
Totoo.
Okay.
Oo, yun yung pagtotos ng coins, cara cruz, jueteng na illegal na pinapatakbo, yung mga tupada, at yung tong-its din sa loob ng bahay. As long as ginawa mo yan at wala kang pahintulot sa gobyerno, pwede kang hulihin. Alright? And totoo, alam na to ng Supreme Court, alam na to ng Kongreso natin na ganito ang nangyayari, pero hindi pa rin nila ma-repeal or maamendahan itong batas na ito. Despite the fact na ina-allow natin ang online gambling, ina-allow natin ang mga casino rin sa daan din mismo. And ito ay gambling para sa mga yaman. Pero yung mga gambling sa mga mahihirap, hindi nila ina-allow. Ito, Christian, kasi may value kasi ito sa police operation, Christian, eh. Yung ganitong PD 1602. Kasi unang-una, ito ang pwedeng gawing pretext para sa panghuhuli ng mga tao. Kunwari, mayroong illegal gambling, tapos yun ang basis para sila ay makapkapan at doon nila ngayon mailalagay yung quote and unquote, madidiscover may droga sa katawan ng tao. So pwede kang magtanim ng droga sa katawan ng isang tao at huliin mo siya ngayon ng PD 1602 plus illegal possession of illegal drugs.
Yung tanim, pwede ka magtanim. Okay, so anong dapat gawin diyan? Kasi binabanggit mo kanina, Prof, no? So ginagamit siya para sabihin na matindi ang accomplishment ng police. So numero, statistics. Pero in reality, based dito sa nangyaring trahedya sa pamilya ni Dion Angelo de la Rosa, mga tunay na buhay yung apektado eh, no? Nandun yung irony, hindi ba? Tulad nga binanggit ni Cardinal David, eh, yung sugal nga accessible sa cellphone eh. 'Di ba? Yung casino. Tapos yung mga isabong, etc., etc. Tapos ito nagkara-krus din ang pot. Tapos yung anak namatay dahil nga lumusong sa baha para tawag dito, bisitahin yung kanyang ama na walang pangpiyansa. Tsaka ganun ba talaga kamahal yung piyansa niyan? 30,000?
Tumpak yan. 30,000. Oo. And despite the fact na mayroon ng DOJ circular, Christian, na 10,000 lang dapat ang piyansa, kahit anong kaso, basta ikaw ay indigent, walang pampiyansa, karamihan sa mga prosecutors natin, hindi pa rin alam yung circular na yan ng DOJ. 30,000 pa rin ang kanilang automatic na nire-recommend for bail kapag PD 1602. Doon sa aming community bail bond, marami na kaming piniyansahan kasi ito yung madadaling mapiyansahan lamang eh. At ire-request mo na lang sa judge, pag alam ng judge at ng prosecutor yung 10,000 Indigent Bail Fund, yun ang aming napapiyansahan. And unfortunately, hindi namin natulungan itong kasong ito. Kung nailapit sa aming programa ito, madali namin sana silang mapiyansahan kasi pera naman ay bumabalik dun sa aming programa. Yun nga lang, kumbaga, mayroong push pa rin kasi sa PNP, Christian, para magiging very strong and aggressive sila sa kanilang number of arrests. And that's driving all these arrests na nangyayari sa mga kulungan natin.
Hindi ba pwedeng ano yan, on the side of the Philippine National Police? Sila mismo, di ba pwede lang ayusin yan? Teka, wag na natin gamitin ano yan, parang metric yung kunwari maaresto niya nagkakara-krus para lang gumanda yung performance ng isang pulis.
Tama. At Christian, din yung sinasabi namin na dapat mayroon tayong alternatives to arrest and detention. And kinakailangan bigyan natin ng kapangyarihan ng mga pulis na magkaroon ng power to issue citations, warnings, reprimands, and suportahan lamang ito ng matinong data management para kapag ikaw ay nawarningan first time, second time, eh alam mo na na mayroon kang ticket na nakaamba sa'yo, at kapag third time, tsaka ka ikukulong at arestuhin and didisiplinahan. So, ito yung mga bagay, napakaliit ng mga bagay na kapag binibigyan mo ng professional police discretion, as long as tama ang paggawa ng police ng kanilang kapangyarihan sa estado, sa streets natin, eh pwede nilang maisagawa ito ng maayos. So kailangan natin sa Kongreso ng alternatives to arrest and detention, Christian.
Okay. Ano pa yung pwedeng gawin dito sa mismong batas na ito, no? Kasi hindi ba napupuno yung kulungan yan dito sa mga pag-aresto kaugnay dito sa ganitong violation? And number two, nagpo-prosper ba yung mga ganyang arrest? Talaga bang nasisentensyahan niya? O baka naman ginagamit lang at that stage of the tawag dito, criminal justice system? Pag naaresto, okay na, hindi mo magpo-prosper.
Actually, yun ang napakasakit niyan, Christian, eh. Kasi kapag ikaw ay naaresto, ilalagay ka sa presinto ng pulis, magpa-file ng inquest proceedings, tapos tsaka pa lang ibibigay sa judge, yung judge magbibigay ng commitment order sa jail, and isa-set niya ang arraignment and pre-trial usually 30 days after, Christian. And then, pag 30 days, Christian, at yun yung day of arraignment mo, na-serve mo na ang sentence. Nakakulong ka na ng 30 days, serve na ang sentence. Yun yung imposable penalty dyan kapag ikaw ay nag-plea bargain. Aminin mo na lang. Kaya pag dating ng araw na sila ay magkita ng judge, ang sabi ng judge, "Oh, ano tong kaso mo na to? Gusto mo aminin mo na lang." Of course, in conference with the PAO lawyer.
Right? And yung PAO lawyer, yung prosecutor, yung judge, magkakaroon na sila ng kumbaga unified approach na sige, paaminin na lang natin ito, total, ito naman ay na-serve sentence na niya. So, bibigyan na lang yan ng fine at 1,000 peso fine, tapos subsidiary imprisonment na lang yan dahil indigent yan. So, dadagdagan mo na ng 2 araw pa dahil 500 pesos per day ang kita ng isang tao sa Metro Manila at ibang lupalop ng Pilipinas. So, 2 days, nadagdagan mo, na-serve niya na yung subsidiary imprisonment. On top dun sa 30-day na sentensya niya. So, kung ano man ang kalokohan na ginawa ng pulis nung time of arrest, kumbaga yan ay nagiging legitimate na kasi nag-plea bargain, umaamin na, okay, kasalanan ko na lang. Pero yan ay dahil sa 30 days na siyang nakakulong, kakahintay ng proseso ng arraignment, nabuno niya na yung sentensya, hindi pa siya nasesentensyahan. So the approach of our government is to legitimize this practice through forcing our indigent people to plead guilty na lang para lumaya na. Pero nakagastos na rin ang gobyerno ng 32 days na ang pagpapakain sa kanya sa kulungan.
At bukod doon, syempre yung income ng indigent na yon. Nawalan siya ng kanyang hanap buhay, paano susuportahan yung kanyang pamilya? Again, because of this violation.
Tama yan. Hindi lang yung income niya na wala. Paano yung mental anguish, yung physical, kumbaga, na nawala din dun sa mga dalaw dahil sa kakadalaw sa kanila, pagpapadala ng pagkain sa loob ng kulungan, kumbaga nag-ambala rin yung buhay ng buong pamilya dahil dito sa mga nangyayaring arrest na ganito, Christian.
Okay, so finally, anong dapat gawin dito sa batas na ito? Can we exist with this kind of law? Or pwede namang gawa ng paraan ng ating mga institusyon?
Actually, may ginawang paraan ng Supreme Court yan. Kumbaga naglabas kamakailan lamang ang Supreme Court ng kanilang latest jurisprudence ito, penned by Associate Justice Marvic Leonen. At ipinadala nga ito sa akin ng isang prosecutor at ito ang kanyang ginagamit sa pagdidismiss ng mga kaso. At ang latest jurisprudence ko, Christian, is hindi pwedeng arestuhin lang ng mga pulis yung mga nakita nila na nagtatambay at nagkakarakrus. Alright? Kasi yun yung ginagawa nila noon eh. Pag nag-uumpukan ng mga tao, biglang darating ang pulis, hulihin na lang nila sila lahat, tapos idadalhin na nila sa presinto. Doon sa bagong jurisprudence ng Supreme Court, inilalatag niya na dapat yung police officer mayroon siyang first-hand knowledge na nakita niya na tumataya yung tao, nakita niya na nag-bet talaga siya, nakita niya na tumanggap siya ng pera sa kanyang mga napanalunan, and dapat ma-establish niya lahat itong facts ito. Ano talaga anong illegal gambling? Ito ba ay jueteng? Ito ba ay tupada? Ito ba ay karakrus? Ito ba ay tongits? Kung ano-ano. Kasi dati-rati, nilalagay lang nila illegal gambling, wala nang detalye. So dapat talaga very detailed according to the Supreme Court at talagang step-by-step procedures ay nagawa para sa ganon, ma-charge mo yung tao na illegal gambling.
Unfortunately, Christian, maraming mga police officers natin ang hindi nila alam yung latest jurisprudence dito ng Supreme Court. Marami din sa mga prosecutors natin ang di rin nila alam na mayroon ng latest na kumbaga issue ang Supreme Court na ganito pala yung standard o yung thresholds. And finally, mga judges, hindi sa minamasama ko sila, pero baka marami rin sa mga hurado natin ang hindi pa nakakaalam ukol sa latest jurisprudence ito. Kung kaya kailangan natin ng massive information dissemination campaign na kapag i-arestuhin nila ang mga tao na nag-illegal gambling, ito yung mga evidence na dapat nilang ma-establish muna. So yun ang sa level ng Supreme Court. Meron na silang ginawang framework, alright, na dapat malaman. And then dapat mayroon tayong massive education campaign dito sa batas na ito. Pero para sa akin, ang pinaka solusyon pa rin ay una, i-repeal natin ang ating batas at bigyan natin ang pulis ng mekanismo for arrest as an alternative to arrest and detention. Na mayroon dapat silang kapangyarihan na mag-issue ng citations, warnings, reprimands, at hindi lang yung aresto ng aresto at ikulong sila sa loob ng kulungan.
Okay. O sige. Doctor, Professor, maraming salamat for joining us tonight. And again, pasensya na at naabala ko yung bakasyon dyan sa Amerika. Magandang gabi sa iyo. Maraming salamat po.
Magandang gabi rin, Christian, at sana nga ito na siguro dapat yung udyok talaga. Kasi, Christian, araw-araw maraming kwento na ganito at naawa ko sa pamilya ni Angelo, isang bata na napaka-promising kanyang future na nawala dahil lamang sa walang kwentang-kwentang bagay.
Okay, maraming salamat. Sige po. Thank you, thank you. Okay, yan po si Prof. Raymund Narag, nakausap po natin dito. No? Maraming maraming salamat po muli sa kanya. Medyo naabala po natin ang kanyang bakasyon. Okay? Teka, tatapusin ko na muna itong ating panayam. No? Maraming maraming salamat po sa inyo and thank you for joining us today. Bukas meron po tayong special na mga episodes. No? Most likely double header po tayo. Isa po sa ating mga inaasahang makakausap bukas ay si Senator Risa Hontiveros. In the meantime, magandang gabi po sa inyo. Ako po si Christian Esguerra.